So yun, what's up mga Lodi? Ayan, may order nga po tayong uh, dumating. At uh, in-order po natin yan nung uh, Sabado. Yan, at uh, pinipilix pa nga natin dyan yung uh, ating na-order, ano. So sana maging uh, maayos at uh, maganda itong product na to mga Lodi. So bago magsimula, intro muna tayo. Pero bago po tayo magpatuloy, pa-like, share, and comment rin po mga Lodi para po lagi kayong updated sa aking uh, i-upload na video. Para po ay uh, ang lahat naman ng video natin ay uh, dadaan po sa inyo. So tara! So yun na nga mga Lodi, simulan na natin yung pag-unboxing nito. So shout out nga pala sa Splash, ano, at uh, ito po yung uh, uh, nag-deliver sa atin. So maraming maraming salamat sa inyo mga Lodi. At uh, sana po ay uh, magiging maganda ito. At ang aking in-order nga po pala dito ay uh, stabilizer, stabilizer tripod mga Lodi. So sana magiging okay po ito. Ayan, at uh, buksan na po natin para makita na po natin yung laman. Oops! Parang iba yung uh, balot at uh, box nakita ko dito sa karton na to. Parang iba yung uh, kanyang picture, ano. So sana hindi ito magiging ano, uh, baka po tayo ay uh, ma-scam. Oy! Patay tayo dyan, Lodi. Iba pala ito. Hmm. Bakit ganito? Iba po yung aking uh, in-order at uh, bakit iba po yung dumating? Ako, Lods. Na-scam tayo mga Lodi, ano. So sa halagang uh, seven hundred po at yan po ay ang uh, dumating sa atin. So yan, uh, awareness na lang po ito. At uh, ako po naman po ay uh, nalulungkot sa dumating at uh, hindi natin inasahan na ito po yung uh, ibibigay sa atin ng ating uh, seller. At uh, hindi po kayo uh, magandang kausap. Ayan, at uh, inikisan na natin yan. Iba po kasi yung aking uh, order mga Lodi. So ang ganda ng aming uh, combo, ng aming uh, pag-uusap dahil gawa ng uh, sabi niya pa ay uh, beware, uh, ano daw, beware uh, scammer daw. So tayo pala po ang na-scam, ano. So sa lahat po ng aking mga followers, at uh, lesson learned na rin po ito sa atin dahil gawa ng po ang uh, ito ay uh, in-order ko po ito sa social media dito sa F B. So tiningnan ko siya doon sa uh, in-orderan ko na shop, ano, sa store na in-orderan ko lagi. So medyo may kataasan siya kaya po ako naengganyo ditong uh, i-order sa kanya. At uh, tiningnan ko na rin yung mga uh, reference at mga order sa kanya. Marami na rin umorder sa kanya pero ito ang uh, binigay sa atin. So sa halagang uh, seven hundred Lodi ay uh, sisirain mo ba naman yung iyong uh, negosyo? Siguro lagi mo naman itong ginagawa o baka pagkakakuha mo ng uh, o-order sa'yo, ay uh, eh, ano mo na lang kaagad, ibablock mo na lang. At minisis ko nga po yung uh, seller ano. So pag send ko ay uh, hindi ko na siya ma, ano, hindi na mag-send yung aking uh, chat sa kanya. Cold not send na lang ang nakalagay. So sa lahat po ng aking mga followers, at uh, tinitimbrehan ko na po kayo at uh, pinapalalahanan ano, wag na wag po kayo kaagad-agad magtiwala uh, dito. Pero yung uh, na-order ko na tripod mga lodi, ay uh, legit naman siya at uh, kausap ko pa yung uh, seller mismo. Ito, ay uh, inasahan natin na magiging legit lang din ano. First time kasi nangyari ito sa akin mga lodi na iba yung uh, dumating sa aking order. Kasi kadalasan naman po ay uh, kahit po sa online na social media account lang natin siya na ano na order, ay legit naman siya. Ito lang, first time po ito nangyari. So sana po ay uh, maging aware po kayo dito ano. Hindi ko po uh, uh, ipopost to kung, uh, kung uh, gusto ko lang po magparami ng views o magparami ng uh, likes and comment ano. Ito po ay uh, ipopost ko ito dahil po para po sa mga aking uh, followers at sa mga makakapanood pa nito na magiging alerto po at uh, magiging mapagmatyag sa mga online na uh, store na. At mas maganda siguro kung doon na lang kayo sa dalawang uh, shop na mag-ano at least. At sigurado po kayo na magkakaroon kayo ng back uh, ano, back to money ano. Tapos uh, mas maganda siguro po kapag ka po kayo ay magpa-deliver ay uh, buksan nyo po habang nandyan kaharap nyo sa inyo si uh, riders o di kayo yung nagde-deliver, para po alam nyo kung ano po yung laman, para pagka halimbawa na iba po yung laman ay uh, pwede nyo pong hindi bayaran. At saka wag na wag po kayong uh, kukuha ng uh, hindi C O D po. Yung uh, iba kasi po ay uh, mayroong uh, through A T M, through GCash. Yan, wag po kayong uh, papayag na ganun. Sana po ay uh, magiging uh, lesson na lang po ito sa atin. Siguro sa susunod ay uh, hindi na tayo uh, order sa mga social media account ano. Natuwa pa naman ako dahil alam niyo po yung previous video ko na nakaraan na in-upload ko dahil uh, napadaan tayo doon sa isang uh, nagde-demo. Akala ko magkakaroon na tayo ng uh, stabilizer tripod kasi napanood ko po yung uh, kanyang uh, uh, mga in-upload. Maganda naman po. Siya po ang pinili ko dahil nakakamura po ako. Ayan. So maraming maraming salamat po. Ayan po. At uh, nagkaroon po ako ng uh, chat sa kanya. Tapos naka-cold not send na, na po ako sa kanya. So maraming maraming salamat po. Sana maging aware po kayo dito. At uh, bye bye. Maraming maraming salamat.